Sumabit. Sumabit dun no, sa may ano.
Sa kotse din?
Hindi yun no, mataas yung sa may... Natumba yung poste guys. Nasabit nun no, yung may kargang ano.
May kargang kotse.
May kargang mga kotse. Katutumba lang. Buti hindi nadaganan tong mga ano. Sumusunod na mga van. Muntikan na. Oh, nasabit pa sa motor.
Ang tanga naman yun.
Buti hindi sumabit dito oh. Natumba oh, isang poste.
Masyado kasi mabababa ang mga ano.
Sumabit. Gulat pa ako. Buti na lang hindi nakatutok tong dalawa na to. Tong dalawa, ito, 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 tsaka ito.
Wala, bagsak yan.
Kung nakatutok yun doon sa may ano, sa may truck na yon, malamang nadaganan yung dalawang yan.
Okay.
Asan na yun? Yung truck na yun.
Walis na, yun, walis na.
Nagdire-diretso naman na yata. Yung wire oh. Buti nga hindi pa ako nakadikit dyan oh. Kung nakasunod tayo dito sa van na to, eto, dumagan sa atin to.
Oo ah.
Wala na oh. Naging one way na. Report this to the ano, kinauukulan. Hindi man makapagantay kasi to. Ayun oh. Natumba, sinabitan yung poste, yung wire.
Wala, wala silang kuryente na ngayon.
Wala na. Hindi man lang huminto yung ano. Hindi man lang huminto yung nakasabit. Dumire-diretso. Yung mga kotse, yung kotseng sakay nun may tama yon. May gasgas yon. Sumabit eh. Hindi man lang huminto, dumire-diretso. Patay ka. Habulin ka nung nakaban na yon, nung sumusunod sa'yo kanina. Shout out na lang sa'yo, buddy. Dapat huminto ka, inayos mo yon. Ay, inayos mo yun. Hindi mo pala kaya ayusin yun. Ipaayos mo pala.
Ayan.
So yan, ingat-ingat tayo sa biyahe palagi mga buddy, mga tol. Peace out!